Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon namo nga Dios. Salamat kaayo sa lain na sang adlaw sa among kinabuhi, Ginoo, nga imo kaming gihatagan o panahon nga makapangalagad kanimo. Tabangi usab, Ginoo, panalangini ang mga manan-aw niining maong video. Tagi sila sa grasya sa ilang pamilya, Ginoong Dios, o gihatag kanila ang panalipod batok sa mga dautan o sa katalagman. O Dios nga gamhanan, nagahangyo ako kanimo nga tagay kami kusog sa pagpanalipod sa imong Santa Iglesia. Kita na among gipangayo pasalamatan sa ngalan ni Jesus karon buhi ug hari, uban kanimo uban sa Espiritu Santo Dios Santo sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ah, mga igsoon, maayo na sang buntag nga maayong adlaw, no? Ang um, atong kuan mga igsoon tungod sa kabisi di gyud na di gyud nato mat kuan tungod sa panahon pod nga ang akong mga gamit, mga libro gidala sa bukid para seminar ug nahumanan ni atong niaging Domingo ang among seminar, upat ka Domingo sa Art of the Philippines, mga kaigsuonan. Yan sa ta sa ato karong programa, Kahayag sa Pagtuong Katoliko, diha sa Apologies of Roman Catholic Church in the Philippines kon Art Fail, no? Ah, muna niya ang atong bag-o karon nga grupo, mga kaigsuonan, nga atong gipalihok uban sa pag-ampo nato sa Balaang Espiritu Santo. Maayo dayong adlaw diha sa atong mga kauban ni Brad ah, Limuel ug Sherwin Tumbaga, mga mag uh, uyuan man ni sila mag no? Og ni Bert Salazar, ni Kong Salazar, ni Brad ah, Oscar Lido, ni Brad ah ah, kuan Gum- Gumanit, si Dilmar Gumanit, og si Brad ah, kuan mga kaigsuonan gini ang Arthur Kahinta, og ni Romeo Lustria, og ni Bert nga kuan kini ang taas buhok taas uh, <laughs> kuan kini ang ilong taas nga tao <laughs> si Brad Bert nga Villegas. May isa dayang adlaw diha sa atong mga kaigsuonan diha ni Brad Stalwart, ni uh, Rosby ba, ba Rosby Bayutas, og sa atong mga igsuon, no, si Brad uh, kuan kini ang Feliciano Baclayon, og sa tanan nga atong mga kaigsuonan ni Ruel Silyakay, ni uh, Brad Eric Gib Mabataw, maayong adlaw ninyong tanan diha mga kaigsuonan sa ato karong pagpanubag na sab og pagtuki nining usa ka uh, panamastamas sa usa na sad ka uh, Seventh-day Adventist. Ambot unsa bay naa sa Seventh-day Adventist nga ang ilang panguan pulos man lang gyud pangatakis Katoliko, no? Wala gyud ilahang kuan nga mga makatabang sila sa mga tao sa pagsangyaw lang unta sa ilang kaugalingon, dili sa pagdaot sa mga tao, ah, sa pagtulunan sa uban ng mga kaigsuonan. Muna nga Ato kining tubagon karon pan mayo dayong buntag ni Father uh, Retikis, Soliano Retikis, ang atong direktor, no, sa spiritual director, o sa kang Father Steve Bulario, kang Father uh, Kuan, kini ang uh, sa kini ang nalimot mo inom ko mga igsoon sa kadugay na inom sa atong kuan ani, kalimot naman tas mga pare, no, tanan na lang mga pare, Father Sator uh, Lumba, ni Father Joy uh, Kabaktulan, ni Father uh, kini ang Rusaw Bugs Rusaw Rubalmores naa sa uh, bukid siya nasahin karon sa kining Balason, og ni Father Rini naa sa Medina karon, no. Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaparian ug mga uh, kauban nako. Atong tubagon mga kaigsuonan kining katawanan kayo nga ato sa dayong pasalamatan mga igsuon, no, kining sila ni Brad Edgar Pal uh, Palkulan, si Brad Edgar, si Madam Marites Hiromo ug si Merle Hani Arolia, og atong igsuon nga tuwa sa gawas, no, si Journey. Mayong adlaw ninyong tanan diha mga kaigsuonan. Og uh, mahinaot ko nga naa kamong tanan sa mayong panglawas og sa kalagsik sa lawas, ug ang grasya sa Dios magadagaya kanunay diha sa inyong mga tagstag sa kapamilya. Nya mga igsuon nato ning tubagon ato paminaw ni si Mister Ah Sansis, Alvin Sansis, no. Ato ning tubagon si Alvin Sansis mga igsoon tungod sa iyahang kuan kini ang mga mga kuan dinhi, kining iyahang mga pangatake diri mga igsoon, no. Niya ang ato ra ba taong igsoon nga uh, usa sa mga C F D nga atong girespeto pagayo pod mo iyang gibirahan dinhi mga igsoon. Ani atong paminawon si Mister Alvin Sansis sa ilang pamahayag.
Kita man ang background sa atong video kana kana siya kanang pangalan nga uh, Raxi Bibis. So igsuon ni ni G C Bibis. So kini siya na hurt feelings ni siya sa ako ang post mahitungod kang Sister White nga gipost nako nga kini si Sister White nga mismo sa iya original nga libro o sulat niya nga niangkon siya mismo siyang kaugalingon nga co-founder, dili siya founder. Kay ang founder mao gid na siya ang nag-establish o nagtukod. Ang co-founder, ang meaning nagsunod. So sumusunod lang si Sister White kay naay nag-una niya. So grabe gyud ang iyahang
<laughs> <laughs> Direkta katawanan kayo ng mga igsoon. Matod pa ni Alvin Sanchez, mga igsoon, iya namang bugukon ni noon kitang mga Katoliko. Nagpatuo-tuo ba siya dinhi, mga igsoon, nga kining maayo na gyud siya. Iyang bugukon ang mga Katoliko, mga kaigsuonan, nga ang co-founder sumusunod o nagsunod. <laughs> Asa magkana niya nga diksyonaryo nakuha ni Alvin Sanchez, igsoon? No? Ang sumusunod, ang, ang co-founder, Binisaya ko no, but pasabot, Binisaya nga sumusunod o nagsunod. <laughs> Siya lang gibright kaya, no? Nagpakauaw man lang ni si Alvin Sanchez iyang pamilya. Nagpakauaw naman lang ni sa iyang mga kaubang S D A, mga S D A nga wa intawon manghilabot, wa mo hilabot niini ha. Oh, kinilang mga hilabtanon kayo sa pagtuo sa Simbahang Katoliko. Ako ipadayon, mga igsoon, no, paminawan ninyo. Ingon siya nga ang co-founder, ang kahulugan kuno niya na sumusunod o nagsunod. Ato ipadayon, mga igsoon, ning iyang pamahayag.
Ah, heart feeling aning ah, Bibis ba? <laughs> Kay nag-video man siya dito sa iya hapon og nagbagotbot nga giyaha kong gi bully tungod kay wala kuno ko kasabot sa unsay co-founder. Mm. Ah, langga ah, Raxi kanang ah, imo man pud na katungod. Oh. Pero ang ako igo ra gid ko sa pagsulti sa kamatuoran. Naa man ko'y mapakita nga sulat ni Sister White nga siya co-founder. Ang meaning sa co-founder mao ang sumusunod, nagsunod. Daghan na siya og kuan. Pero inyuha man
<laughs> Iya man tang bugukon, mga igsoon. No? Iya tang bugukon nga uh, kini ang sa ngalan na na kining si Missus White kuno co-founder, nag-angkon si Missus White sa iyang libro nga co-founder siya, mga igsoon. Iyang giingon nga nag-angkon. Yang kahulugan kuno <laughs> sa co-founder, sumusunod o <laughs> nagsunod. Asa na niya nakuha in taon nga diksyonaryo, mga kaigsuonan? No? Prihas man ni siya ni Bacalares katong founder nga gigamit ni Bacalares kining maong libro, mga igsoon, maong diksyonaryo. Kining maong diksyonaryo nga wa niya basaha. Ambot asa ni niya karon mabasa ang co-founder nga kini ang sumusunod o nagsunod. Kini unta si Alvin Sanchez, nangutana unta siya ni Meta o sa Google. <laughs> Bisag kang Meta na lang, no? Nya hilig ra ba kayo ni sila og tampered na kining lipat-lipat pang edit na ng Google. Kini na lang ang kuan, mga kaigsuonan, kini ang unsay ngalan na ng Meta.
Oh, mangutanaw ta sad siya dito. Mutanaw sad siya mga diksyonaryo. <laughs> Kay magpataka siya ga ang co-founder matud pa ni Alvin Sanchez sumusunod o nagsunod pagka <laughs> bulanghoy kayo ga paghubad, no? Mga binulanghoy kayo mga S D A, mao ni inyong pagtulunan, badlungan ninyo na nasayop naman na pataka naman ta na si Alvin Sanchez. Ang co-founder Alvin Sanchez, tan-awa ang bisan mo tan-aw ka diha sa Mita, kauban sa pagtukod <laughs> o kauban sa pag aha, kining buhat o bugna, co-founder, pagtukod, no? Tanawa diha sa Mita. Tanawa pod ang ubang diksyonaryo, ang co-founder. Ay, tala-tala. <laughs> Magto mag, <laughs> ang co-founder kauban sa pagtukod, dili kay sumusunod. <laughs> Asa na nimo nakuha? Taga ekonomi ba parehas na pud kang bakalaris gigamit-gamit niya, gilipat ra niya. Wa niya basahang pirmero. Ang gigamit niya ang uh, ikaduhang istansa, no? Ay mo, eh, <laughs> grabe naman sa kayo ka Alvin na ang co-founder <laughs> ang Binisaya nagsunod o sumusunod. Nga niingon pa gyud ka nga si Ellen Gould White walay mabasa nga si Ellen Gould White uh, founder, no? Kay wa kuno siya moangkon si Ellen Gould White. Kining inyuhang Seventh-day Adventist Belief. Unsa may giingon dinhi? Ah, kini ang Alvin Sanchez. Nag-ingon dinhi, the spirit of prophecy in the Seventh-day Adventist Church, the gift of prophecy was active in ministry of Ellen G. White, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Unsa kuno? One of the founder of Seventh-day Adventist. Munang niingon si, si Ellen Gould White nga siya co-founder tungod kay one usa siya sa magtutukod, naa siya kauban diay sa pagtukod. Sanchez, <laughs> munang co-founder iyang giangkon. Ya, magtutukod ba kauban siya magtutukod, no? Unya ingon ka nga kanang co-founder uh, o founder sa sumusunod o nagsunod. <laughs> Niya pagyod sa inyong libro. Inyong libro. Unya, naa ni sa P P H inyong libro. Nagingon din sa inyong libro. Nagingon din ni Alvin Sanchez. Si Ellen G. White ang isa sa mga nagtatag ng kilusan ng Seventh-day Adventist Church. Unsa? Si Ellen Gould White isa sa nagtatag. <laughs> Inya ingon ang inyong uh, Seventh-day Adventist Belief, one of the founder. Inyo maning mga libro. Now, na P P H mo ni. Oh.
Unya, usaon ta man eh, nga usa man isa. Munang nag-ingon si Ellen Gould White sa iyang pahayag nga siya co-founder. <laughs> Pagkalgaw-gaw nimo magsusunod sa tagasunod o uh, sumusunod og nagsunod pastilan asam na nimo nga diksyonaryo imo man muna angay nimo nga di kag basa-basa sa mga libro sila kag basa na na imong Biblia di kang kuan sa imong isulti. Pakauwaw ka man lang sa imong pamilya, pakauwaw ka man lang sa imong mga igsuon ug sa imong ginikanan nga muna imong binisaya. Asa ka ba din nag-eskwela? Ha? Oh, niya sa inyong ministry magazine, kinsa may kauban ni Ellen Gould White sa pagtukod? Inyong ministry magazine, no? Oh, niya oh. Joseph Bates and James and Ellen White, the founder of Seventh-day Adventist. Unsa? Si Joseph Bates ug James and Ellen G. White mao'y magtutukod sa inyong simbahan. Ministry Magazine, inyo ni. Oh, inyo ni ha. Dili ni sa amo. Unsay giingon ni Ellen Gould White? Co-founder siya. Ngano man naa siya kauban. Kinsa iyang kauban? Niya Joseph Bates and James White and Ellen White, the founder of Seventh-day Adventist niya sa inyong Ministry Magazine. <laughs> Niingon siya nga co-founder siya. Mister Sanchez, pagkabuguan nimo oy. <laughs> Binisaya sa co-founder. Nagsunod, sumusunod. Hoy, asa man dapita, no? Niya. Niya pagyud Mister Alvin Sanchez. Nga sa inyong libro, no? Atong basahon ning maong libro. Libro gyapon ni ninyo, na na C P P H. Di na ko isulti og unsa ni nga libro. No? Nasa P P H. Kung kursunada ka Alvin Sanchez aron mo tan-aw ka niini anhi dinhi sa balay. No? Naingon dinhi mga kaigsuonan. Naingon dinhi, we see ah, sir to. Di mo nera. We saw early in the year that Joseph Bates, James White, and Ellen White were the founder of the Seventh-day Adventist Church. Inyo na ning libro, na P P H ni. Nga niingon siya nga co-founder tungod kay duna say kauban, kasi ang kauban Joseph Bates, James White, and Ellen White, the founder of Seventh-day Adventist Church niya. Nya parehas ra ba mo ni kuan kini ang Baclares nga kanang founder diha, kanang founder diha kuana kini ang ah, nakakaplag. Nya ang imo karon ang co-founder unsa sumusunod o nagsunod. <laughs> Pagka pagkadako ba kaayo sa inyohang ah, kuan niya. Kini siya nga libro mga igsoon in English, no? In English ni siya nga libro na P P H kini ang iyahang Tinagalog. Na gyapoy P P H mga kaigsuonan. Ila gid ni nga libro.
O kung dili ni nanglimbong ako, andam ako pag dawat sa silot, unsay silot sa Seventh-day Adventist kung di ni nila libro. No? Oh. Niya, unsay gisulat dinhi? Na sa simula ng taon, nalaman natin na sina Joseph Bates, James White at Ellen White ang mga nagtatag ng Seventh-day Adventist Church. Ay wala makakaplag. <laughs> Nagtatag. Sumala sa duha ka libro nga maura ang ilahang libro. Tagalog lag in English ang gi-transfer nila sa in English founder, gi-transfer nila sa Tagalog nagtatag. Busa Mister Uh, kini ang uh, Sanchez Alvin, kanang pag-ingon ni Ellen Gould White nga one of the founder tungod kay duna say kauban nga magtutukod o nagtukod ni ana sumala nining inyong libro nga in English nga gihubad pod og Tagalog. <laughs> Kung gusto ka nga mutan-aw niini nga libro, inyo man eh. Hala, anhi adinhi. Nya ningon ka nga walay wala mo angkon si Missus White, inyo maning pagtulunan. Inyo maning pagtulo, inyo maning mga libro. Kini ang akong ipakita una nimo kining inyong Seventh-day Adventist. Di di ka motuo ning Seventh-day Adventist. Oy, mga Seventh-day Adventist, di mo tuo siya sa Seventh-day Adventist belief. Si Alvin Sanchez. Wa tingali ka, wa imo ni Alvin Sanchez. May pagmagngayo ka sa inyong mga pastor. Naingon din hiyo, the gift of prophecy was active in ministry of Ellen G. White, one of the founder of Seventh-day Adventist. Di unsa man paghubad sa Tagalog. Niya gihubad sa Tagalog. Niya oh, Mister Sanchez, pitok-pitok ro mata. Unsay abi na siya sa co-founder, nagsunod on magsusunod. <laughs> Buguon ni mo ning mga Katoliko. Huy, ikaw rin bugo. Dili kami. No, ayaw bugo ka. Niya oh, naingon din hiyo. Si Ellen G. White ang isa sa mga nagtatag ng kilusan ng Seventh-day Adventist. Unsa di ay kuno ang kuan? Kini ang founder, nagtatag, nagtukod, sumala ning inyong mga libro. Diya daghan kay inyong libro akong gipangtigom. No? Basig wa imo na ni pangayo sa inyo. No? Muna siya mga kaigsuonan ang dako kayong katawanan. Tungod kay bisan sa ilang ministry magazine nagasulti dinhi nga si Ellen Gould White usa sa mga magtutukod. Munang niingon siya, one of the founder of the Seventh-day Adventist. Co-founder ang iyang giingon mga kaigsuonan. Unya si Alvin Sanchez, iyang gihubad ang co-founder og unsa?
Nagsunod o sumusunod. <laughs> Asa na ni asa may tao na niya nga, nga kuan gi kuan ni awat-awat man siya ni Bacalares na ni nga, nga, nga kuan no? Oh, nga kini ang diksyonaryo, awat-awat siya. Hmm nya gilipat ra dahil niya, no, ang mga tao. Oh, muna isa mga kaigsuonan ang atong pagtubag ug mayong adlaw kaninyong tanan. Manginaot ko nga naa ninyo ang kalagsik sa lawas, taas nga uh, kinabuhi, mga kaigsuonan. O katuday akong ipahinumdom kaninyo nga mananaw kita sa Philans fifty-seven C F D. Ayaw niyo kalimti, subscribe ninyo kana mga kaigsuonan. Og salamat kayo nining atong mga kaigsuonan nga sila ni uh, Sir Edgar Palkulan, si Madam Marites Hiromo, si Madam Merly Hani Arulia, o si atong igsuon nga si Journey. Salamat kaninyo. Og katuday na mga libro diha nga wa ninyo gamita mga igsuon, mga encyclopedia, wa na ninyo nakasamok na sa inyo, labi na sa inyohang mga kuan, inyo lang sunugon. Ah, palihog og padala din hinako mga igsuon sa akong uh, address, no? Sa akong Facebook, uh, ang akong address mga kaigsuonan. Uh, kontak lang muna ko mga kaigsuonan ug unsay akong kuan gyud nga dapit nga inyohang ma kuan, no? Mayong adlaw sa tanan og uh, manghinaot ko nga kanunay kitang panalanginan sa Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.